Aries. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Virgo. Mga maswerteng kulay sa ngayon ay color maroon at color gold. Ang kahulugan ng kulay, ang maroon ay sagisag ng malalim na tapang at dedikasyon, habang ang gold ay nagbibigay ng kaliwanagan at proteksyon. Mga numero na magbibigay ng swerteng sa ngayon na numero, number thirty-six, number fourteen, number twenty-nine. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay nagdadala ng tiyaga at tagumpay sa hinahangad mong layunin. Taurus. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Gemini. Mga maswerteng kulay sa ngayon ay color olive green at color cream. Ang kahulugan ng kulay, ang olive green ay nagdadala ng balanse at kasaganaan, habang ang cream ay sumisimbolo ng katahimikan at malinaw na pananaw. Mga numero na magbibigay ng swerteng sa ngayon na numero, number five, number twelve, number twenty. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay magbubukas ng pinto sa maayos na koneksyon at pag-unlad. Gemini. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Leo. Mga maswerteng kulay sa ngayon ay color red at color gold. Ang kahulugan ng kulay, ang red ay sumisimbolo ng kalayaan at malinaw na komunikasyon, habang ang gold ay sagisag ng kasaganaan at tagumpay. Mga numero na magbibigay ng swerteng sa ngayon na numero, number eight, number sixteen, number thirty-one. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay nagdadala ng positibong enerhiya at oportunidad. Cancer. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Aquarius. Mga maswerteng kulay sa ngayon ay color lavender, at color navy blue. Ang kahulugan ng kulay, ang lavender, ay sagisag ng katahimikan at emosyonal na paggaling, habang ang navy blue ay nagbibigay ng disiplina at lakas ng loob. Mga numero na magbibigay ng swerteng sa ngayon na numero, number thirty, number thirteen, number twenty-seven. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay nagdadala ng balanse at tamang direksyon.
Leo. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Aries. Mga maswerteng kulay sa ngayon ay color bronze at color white. Ang kahulugan ng kulay, ang bronze ay tanda ng tibay at pagsisikap, habang ang white ay nagbibigay ng liwanag at malinaw na intensyon. Mga numero na magbibigay ng swerteng sa ngayon na numero, number nine, number eighteen, number twenty-five. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay nagdadala ng kumpiyansa at maayos na resulta. Virgo. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Scorpio. Mga maswerteng kulay sa ngayon ay color pink at color beige. Ang kahulugan ng kulay, ang pink ay simbolo ng kalmado at malinaw na kaisipan, habang ang beige ay nagdadala ng pagiging praktikal at katatagan. Mga numero na magbibigay ng swerteng sa ngayon na numero, number four, number eleven, number twenty-two. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay nagdadala ng organisasyon at matatag na pundasyon. Libra. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Pisces. Mga maswerteng kulay sa ngayon ay color violet at color charcoal gray. Ang kahulugan ng kulay, ang violet ay sagisag ng karunungan at inspirasyon, habang ang charcoal gray ay nagdadala ng proteksyon at balanse. Mga numero na magbibigay ng swerteng sa ngayon na numero, number seven, number nineteen, number twenty-six. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay nagdadala ng magandang pagbabago at katiyakan. Scorpio. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Capricorn. Mga maswerteng kulay sa ngayon ay color yellow at color silver gray. Ang kahulugan ng kulay, ang yellow ay sumisimbolo ng matinding emosyon at tapang, habang ang silver gray ay nagdadala ng praktikal na pananaw. Mga numero na magbibigay ng swerteng sa ngayon na numero, number three, number fifteen, number twenty-four. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay nagdadala ng tamang hakbang at bagong direksyon. Sagittarius. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Libra. Mga maswerteng kulay sa ngayon ay color peach at color dark green. Ang kahulugan ng kulay, ang peach ay sumisimbolo ng kaligayahan at masayang pakikipag-ugnayan, habang ang dark green ay sagisag ng kasaganaan at katatagan.
Mga numero na magbibigay ng swerteng sa ngayon na numero, number ten, number twenty-one, number thirty-two. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay magdadala ng magandang pagkakataon sa mga relasyon at proyekto. Capricorn. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Taurus. Mga maswerteng kulay sa ngayon ay color dark blue at color copper. Ang kahulugan ng kulay, ang dark blue ay nagdadala ng malalim na intuition at kaisipan, habang ang copper ay simbolo ng kasipagan at kasaganaan. Mga numero na magbibigay ng swerteng sa ngayon na numero, number sixteen, number twelve, number twenty-eight. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay nagbibigay ng direksyon at tiyak na tagumpay. Aquarius. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Gemini. Mga maswerteng kulay sa ngayon ay color sky blue at color lilac. Ang kahulugan ng kulay, ang sky blue ay nagdadala ng kalayaan at bukas na komunikasyon, habang ang lilac ay sumisimbolo ng emosyonal na paggaling. Mga numero na magbibigay ng swerteng sa ngayon na numero, number six, number fourteen, number twenty-three. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay nagdadala ng maayos na ugnayan at panibagong oportunidad. Pisces. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Sagittarius. Mga maswerteng kulay sa ngayon ay color mint green at color rose pink. Ang kahulugan ng kulay, ang mint green ay sumisimbolo ng kalinisan at paggaling, habang ang rose pink ay sagisag ng pagmamahal at kabutihan ng puso. Mga numero na magbibigay ng swerteng sa ngayon na numero, number five, number seventeen, number thirty. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay nagdadala ng inspirasyon at magandang relasyon sa paligid.